Oh! Ah, gutom na ako. Nagutom na kami.
Ah, mahindi kami gutom.
Sakit ng tiyan namin. Ang sakit-sakit ng tiyan namin.
Mahindi. Ang stomach namin kumukulo. Oh! Oh! Ah, nandito po kami sa...
Pakita mo yung Eurotel.
Yan.
Eh, dyan sila ako pupunta nila Randy, ako, si Omega, mamaya dyan.
Eurotel. Ah, sino yun?
Ha?
Sino yun?
Yung papa mo!
<laughs> Ayan po, nandito po kami ngayon sa ano tawag dito?
Sa tulay na mahabang-mahabang tulay.
Mahabang tulay. Ayan, sobrang haba.
Tulay sa Stairway to Heaven.
Majonte Akutsi. Majonte Akutsi.
Ang kutsi na kutsi, mga auto ni Ante at ni Angkol.
Binabati ko po mga kapatid ko sa iglesia.
Ah.
Yung mama ko, yung papa ko.
Dito, masinagatan to, manabugong ano.
<laughs> Sabay tayo ha. Magsasabay po kami. 1, 2, 3, go. Nabaliw po kami. Nabaliw po kami. Promise, nabaliw po kami. Oh! Kahit
Oh.
hindi kami nababaliw. Si Mapa, si Lula.
Wala.
Wala po. Wala po eh. <laughs> Wala kaming pira. Pira.
Kanta tayo ng Dora, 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 the Explorer. Super Explorer, Dora.
Let's go! Daddy!
Jumping. And hey, hey.
Lead away! Yeah! Titi Dora! Titi Dora! Titi Dora! Titi...
Swiper no swiping! Swiper no swiping!
Oh man! Explorer! Hola, Bot! Hola, Dora!
Uno niyo Dora but. Gago. Dora but sa akin ah.
Ngayon, bibili na po kami ng food.
Hola, Diego. Diego, ngayon, ang gagawin natin.
Bibili na po kami ng food trip. Dito po kami sa street food para tipid. Para di magastos sa pira.
Alam na lang, mararating na natin ng bukas.
Food trip ay RC.
Kaya, mag-special thanks tayo sa Barangay Bunga District. Oh, ayan po, siya. Baliw. Baliw, baliw.
Kaya pala, mga bibili na po kami ng food trip. Sir, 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 sir.
Magpo-food trip po kami.
Bibili po tayo ah.
Ah.
Nagdadaan muna tayo. Bibili po kami.
Bibili muna kami ng drink. Drink muna, drink. Drink. Drink.
Sa village. Bibili kami ng kanin.
Magkakano po ang Pepsi? Magkano po ang Pepsi?
12 piso.
Sabi niya na,
Pabili ng paninda nyo.
Lucy, 50. Ay, sila tayo.
May malaki ba arte? 12 ang 50. Ayaw namin bumili. Mahal. 12 kasi.
Amora!
12 at 50.
Amora!
Mamura.
More!
Ayan, maghanap po kami ng mga tinda, mga karinderya street food. Stop.